Hey, dito tayo ulit kay Team Titiyake Garage.
Yun. Ha, ito po, may mga available tayong unit mga bossing. Ito pag follower po, bawasan po natin. Kahit papaano, kurot na lang. Ito ay para po sa talaga sa mga followers ito. Ang presyo naman nito ay 35K lang mga bossing. Daig mo pa ang bumili ng motor. Ito, sa presyo nito. Kaysa magmotor po kayo, dito na po kayo. May aircon, nakarehistro. O saan ka pa? Ayan, pakita po natin loob.
Manual lang yung ano niya. Windows. Pati transmission, manual transmission. Ayan, ayan ang loob niya. Presentable pa naman. Hindi pa naman nakakahiya. Oh, ganda. Yung dashboard, oh, buo. Tapos, syempre, all manual lang to, carb type. Bibisita ko dito, laging bago ang mga battery. Di ba?
Ayan oh.
Oh.
Pugi naman talaga. Kaysa magmotor kayo, dito na lang kayo. Hindi pa kayo mauulanan.
All manual lang siya, pero ang kinagandahan nito, kompleto papel.
All manual.
Nakarehistro.
Nakaris.
Malamig ang aircon. Makapal ang goma.
Oh, ito lang pinaka-issue nito mga boss, oh. Pintura, pero madali lang po yan.
Pag hindi ka maselan, pwedeng pwede na to sa'yo. 35K lang. Paano naman yung ahente?
Bagay na bagay sa mga nag-uumpisa.
Wala.
Ayun eh.
<laughs>
Problema yun. Bigyan natin ng ahente.
Sinabi mo na yung sagad mo. Paano na naman ako? <laughs> Patay tayo dyan.
<laughs> Ayun, ngayon, start po natin. Tingnan po natin.
Ay, grabe naman, may start agad.
Naka, ano yan? Street fight.
Umaandar yan. Hindi lang tayo basta kwento ng kwento. Umaandar yan. Sige, pag interested kayo dito ha. Nagana mga ilaw nito lahat ha.
Nagana, nagana.
Okay, hindi na natin testingin. 35K lang. Kung may awa kayo sa ahente, bigyan nyo na lang yung ahente.
Natin.
Kasi sinagad na ng may-ari yung presyo, 35K.
Ay, kaya,
Papasa ko sana ng 50 to eh.
oo, maawa na kayo sa ahente.
Sinabi niya agad yung presyo, 35. Wala na kayong kinita yung ahente. Patay. Sige, PM na lang kayo. Pero meron pa dito. Sunod natin. Ibang klase talaga dito sa Team Titiyake Garage. Puro sariwa. Sariwa na, magkamukha pa.
TA37 na Volksray.
Isang linggo nang di napapastart.
Oo.
Ingat, tingnan natin kung i-start yan. Yun! Ay, grabe naman yan, oh.
Baba ng minor, pare.
Grabe, tunog ano, no? Tunog GLI. Ba't tunog GLI yan? Tingnan nga natin makina niyan. Bakit tunog GLI yan?
Isang linggo di pinandar, pero 1.5. Oo.
Kaya naman pala tunog GLI. Naka 4AFE.
Tingnan natin kung may pressure. Ayan, ha.
Ba? Ang ganda nito ah.
Automatic. Hindi nakarekta.
Oh.
Hindi na ikot oh. Mamaya pa iikot yan, syempre. Nakakulant pa. Diba? At ayan naman battery, bago na naman, favorite.
Wala din talsik.
Hindi natalsik.
Hindi na talsik.
Grabe naman yan, oh. Quality.
Sa oil cap, tingnan naman po natin. Baka tumalsik eh.
Pero kalimitan, di ba? Normal na may natalsik dito.
Oo, lalo pag ano, mga 16 valve na karburador.
Oo. Ito, wala.
Karamihan yon. Wala.
Wala ba to? Naka ano siya, no?
Carbon, pre. Carbon to eh.
Parang naka ano, yung hydro dip ba yun?
Oo. Ewan ko kung anong tawag nila dito sa pinturang to.
Ayan. Parang hydro dip ata yan. Yan ah, siyempre. EFI engine, tapos, oh, naka-indicate yun na, naka-indicate sa papel yan.
Indicated sa papel.
Power steering ba?
Manual. Pero malambot.
Ah, manual lang. Okay. Power windows.
Manual din.
Manual din.
Naka-wagon face.
Yan ang ano niya, oh, maganda sa kanya. Naka-wagon.
Wagon face, JDM bumper, harap likod.
Oh, di ba? Makinis. Tapos makapal rin ang goma.
Makinis pintura.
Oh.
Bago yan.
Original yung mags niya na.
Oo, naka 15.
Pakita natin yung loob.
Ayan, pakita mo naman loob pare.
Ayan. Manual lang yung bintana. Hindi siya power steering. EFI engine lang.
Lamig din na aircon, bagong gawa yan.
Oh. Stereo na gana.
Stereo na gana.
Oh.
Kinabitan ko yan nung nakuha ko yan.
Pakita ngayon natin yung likod.
Tapos, likod.
Paikot naman, makinis, no?
Oo, paikot.
Makinis yung pintura niya.
Tapos ito, kompleto na yan. JDM garnish, JDM pati ano, taillight.
Oo. Ayun.
Naka JDM bumper din. Ang kagandahan nito, naka free flow muffler.
Oo. Yun.
Ayun, wala siyang kausok-usok. Nagtutubig pa.
Oo. Tahimik ang makina. Nakarehistro ba to?
Magdadalawang taon na expire.
Expired. GL. Tapos, may aircon.
Pero madali na yun. Napakalamig na aircon. Ang kagandahan kasi nito, laminated condenser, laminated evaporator, tapos naka 15C na compressor.
Ayun. Oo. Yun.
Bago pati ano, alternator, bago pati ano, distributor.
Oo. O ngayon, magkano ang presyo natin dito?
85.
Kung gusto nila, punta sila dito, dito na tumawad.
Dito na tumawad. Madali naman tayong kausap. Pag follower eh, yun.
Oo.
Tawaran mo na lang hanggat kaya, bibigyan natin.
Siyempre.
O, next natin, next.
Next tayo.
Ito, napaka-pugi talaga. SA Limited na all power. Ito, Battleship Gray. Indicated po yan sa papel. Original na BBS na mags. Lahat ng gulong napakakakapal mga bossing. JDM pati ano, molding. Yan, JDM pati door handle. Racing seat, mga boss oh.
Ayun, oh.
Napakaganda.
Tapos,
Ang kagandahan nito, original na oo, power window, all power to.
power, oh. Power windows. Oo.
Napakahirap hanapin na tong sariwang ano, steering wheel.
Oh, grabe, no? Oo nga, no?
Oo, binuo talaga to. Ayan oh.
Oo, ang ganda.
Tapos, napakasariwa ng dashboard.
Buong buo. Walang putok yan, ha?
Buong buo, wala. Wala kang makikita.
Naka, ano pa, oh? Tachometer, oh.
Nakatachometer pa. Tapos, naka-indiglo na gauge.
Okay, pakita natin.
Oo.
Andiyan yung susi.
Op!
Ayun, oh. Indiglo.
Lahat yan, pare.
Ayun, oh.
Oh.
Tapos naka 2 din head unit.
Ah, grabe. Busog, busog na busog pala to.
Oo. Hard ceiling.
Hard ceiling pa.
Hard ceiling.
Parang SKD, no?
Oo. Yan, skidi yan na hard ceiling.
Oh.
Napakaganda pati upuan. Ayan, nakalong pocket sidings. All power yan, pati side mirror.
Ayan, oh. Oh.
Ito pa, brown glass.
Yun, brown glass. Pakita natin, oh. Kitang-kita naman, ayan, oh. Brown glass.
Kitang-kita, naka-brown glass.
Ayan, brown glass. Ngayon, pakita naman natin yung makina.
Yun, pakita natin. Ito muna, naka-roof rack.
Ayan.
Ayan, oh. Tapos ito naman likod dito.
Yakima ba yan? Yung may Yakima?
Oh, Yakima. Baka Yakama, pare.
Yakama ba yun?
<laughs>
Mahilig ka kasi sa kama eh. Kaya Yakama ang gusto mo eh.
Ito, naka-JDM. Pilay. Urig. JDM garnish. Urig. Tapos may camera na rin yan sa likod.
Ayun.
JDM bumper na naman.
Grabe.
Ito ba napakalupit, napakahirap na hanapin. Original na chambered muffler, gaano kalaki?
Laki niyan.
Ang laki, oh.
Kasi ulo ng tuta.
Oh, Jasma na original.
Ah, Jasma. Okay.
Pakita naman natin sa kanya ang oh, SE Limited po yan. Tapos original na wagon face, 3-liner.
Tapos ito yung ano, signature na cooling plate ni.
O yan, oh, naka-cooling plate. Titiyaki Garage.
Yan.
Yun, oh. Tapos ito pa, nakatoro radiator. Nakapalis engine.
Walang katagas-tagas ha.
Wala. Yan, naka-strut bar.
Strut bar. 16 valve to ha.
Naka-padlight.
Ayan oh.
Yan, pakita mo naman sa kanila. Poging-poging small body.
Grabe naman yan. Napakakinis. Pag pinatakbo mo sa kalsada to, lahat nakalingon sa'yo. Sigurado to.
Oo, alam na alam yan ng mga nagbubuo ng small body.
Ayan yung tangke niya ng ano, sa power steering.
Ng power steering.
Oo. Power steering, power windows, pero carb type. Ayan.
Ah, SE Limited siya. Kompleto papel yan, nakarehistro.
Gagamitin na lang to.
Gagamitin na lang, tatakbo na lang.
Ngayon, magkano?
Start naman natin.
Ah, okay. Start muna. Bago natin sabihin yung presyo.
Naka-alarm yan, saka central lock na rin.
Ayun, grabe. Wow! Yung windows niya, lahat nagana.
Start naman natin. Nagana.
Yun oh. Grabe yun ah.
Pakita mo bintana, naka-automatic pa.
Ah. Yun oh, automatic. Galing, ganda. Lahat ba?
Lahat yan gumagana.
Pakita natin lahat, syempre.
You know?
Yun oh. Doon, doon sa likod sa kabila, doon. Angat mo. Ayan, ayan.
Gumagana lahat.
Oh. Yan, yan, yan naman. Yan! All power, small body.
Power.
Ang sarap, no?
Yan, nasa sound yan, naka-sound setup yan.
Ang grabe.
Ang kagandahan niya, napaka-original na ano, karosera. Alam na alam yan ng mga nagbubuo ng sounds. Napakamahal.
Meron ba? Naka ano dito? Naka-box? Hindi.
Wala, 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 wala.
Ito lang ang ano niya.
Ah, ay.
Ang lakas, no? Sige, isang ano?
Isang.
Isang bomba. Bomba nga.
Yun, oh. Okay. Magkano ngayon ang presyo?
Tingnan mo naman kung gaano kalambot ang steering wheel.
Lambot, ha. Ayun, oh. Gumagalaw-galaw agad, oh. Oh. Hindi nakikipaglaban. Talagang power steering. Presyo! Sabihin mo na.
Ang presyo naman nito, 120.
120. Ano ba to? Ikaw na ba may-ari nito o pinabebenta sa'yo?
Hindi, pinabebenta lang kasi galing sa akin pero hindi pa sa akin.
Oo, kumbaga pinabebenta lang.
Oo, pinabebenta.
120 ang gustong presyo ng may-ari. Oh.
Kung gusto nyo, yun nga eh, para sa atin naman, kung gusto nyo, kausapin natin may-ari, tawaran nyo na lang, kung magpatawad, diswerte nyo.
Para tayo kikita dyan. Oo.
Oo. Pero huwag nyo kami kakalimutan.
Siyempre.
Diba?
Mm.
Tulungan na lang namin kayo kung mausap sa may-ari.
Oo.
Pero galing sa akin to talaga, binuo ko to talaga.
Mm. Pag-usapan na lang natin kung magkano bibigay niyo sa ahente.
Napag-usapan.
Dalawa lang naman kami. Ako at saka si Eddie. Sino si Eddie?
Si Kitiyak Garage.
Yahoo! <laughs>
Oh, next tayo. Mga boss. Oh, ito, Lancer na EL pero power steering. Ang kagandahan nito, mataas na modelo na. 96 model, acquired siya ng 1997. Pakita natin ang loob. Napakasariwa loob niyan. Ganda ng upuan.
Ganun lang rin siya. Manual lang rin ang bintana.
Manual din. Pero power steering.
Oo, maayos ang loob niyan ha. Mabango. Kinagkaibahan lang nito, power steering.
Oo, saka nakamags.
Oh, mga goma, makapal pa. Oh, pakita natin ang engine bay.
Yan o, Cyclone 4G30.
Oh, ayan ha.
Power steering.
Oh, ito yung ano niya, oh.
Steering.
Tangke ng power steering niya. Oh, start natin. Yun oh. One click lang, one click. Hindi one click ha, one click.
Ang ganda ng mags.
Makapal ang goma. May aircon to, di ba?
Meron. Kakapagawa ko lang din na aircon yan.
Tapos mga pangilalim, bagong pagawa. Complete papers.
Kompleto papel.
Oh, power steering yan ha.
Ito, budget meal na budget meal. Ito, mataas na modelo na. Presyo naman nito, 45.
45K.
Oo.
Okay.
Ayun.
Nung isang araw, sabi mo 50 to. Ba't 45 na lang?
Eh, para sa follower eh.
Ah, okay. Very good.
Para sa follower, alam mo naman, may tatayo konti. Bigay na natin.
Siyempre. Complete papers yan ha.
Kompleto papel.
O sige. Lalagay ko yung number ko. Kung interested kayo, tawag na lang. Huwag na mag-PM.
Natawag na kagad para rekta na.
Hindi kasi nasasagot eh. Ang dami na rin nagagalit, di ako nasagot eh.
Ting kagad.
Oo, lagyan na natin. Lalagay ko yung number ko ah. Kung interested kayo, ito ah, ulitin natin. Mitsubishi Lancer EL na power steering, 45K. Expired rehistro, may aircon, nakamags, makapalang goma, complete papers. Tapos doon sa labas, 35K. Yung EL na pula, Lancer.
All manual naman yun.
All manual. Nakarehistro yon, tapos may aircon rin. Tapos yung small body na GL na FI ang makina, 4AFE. 85K.
Nakamakina na. Oh, bawasan pa natin.
Oh, 85K yun. Oh, negotiable pa. Tapos itong isa yung yung pinabebenta na 120K ang asking na may-ari.
Yung pabenta. Yun na lang pag-usapan ng may-ari.
Okay. PM na lang. Salamat.